Good morning po guys. Nandito na naman po tayo. Ayun, yun. Ayan po, may huli. Uy. Wow, dalag. Ah, dalag. Oh. Meron pala oh. Oh, ano. Oh, yan oh.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Good morning po guys. Nandito na naman po tayo. Pero panibagong fishing spot naman po tayo. Dito po tayo sa Purok 1, Barangay Pineda, Pasig po. Andito po, kasama ko po si mga Eduardo de Guzman, si Alan and Erwin Lunasco. Mga ano po natin, mga followers po natin. Andito po kami ngayon sa Barangay Pineda, Pasig. Ito po. Susubok naman po tayo dito. Magta-try tayo kung may makukuha po tayong biyaya dito. Kaya po guys, samahan niyo po ako at mag-uumpisa po tayo ng panibagong fishing spot. Sige po! Ayan guys, yung mga naglalarong floaters. Yan. Oh, lalaro. Sige, sige. <laughs> Ayan po, di nyo malaman. Isang malaking palaisipan kung malaki o maliit. Pero nakakasigurado po kami na maliit po. <laughs> Naglalaro na lang talaga yung pati floaters. Marunong na rin maglaro. Oh. Mga kachamba, maigi pa ho si Chamba Chamba oh. Hindi umalis ho dito, hindi ho sumama sa amin papuntang Pineda. Ito, nakahuli po siya oh. Oh, oh, asa na?
Hindi mo na ako joke ba Mana.
Ay nako. Ito po, showtime ng floaters oh. Ayan po, floaters ko, yan, yan. Yung kulay pink po na floaters yan, aking floaters. Oh. Sige, oh. Sige po, sige, sige, sige. Showtime. Ang ganda po tignan, oh. Kinakagat po, pero maliliit po yan. Ito po yung kay Chamba Chamba, yan. Yung pong kulay blue, may huli po, yan. Tagal naman ito mag-video. Hindi ka pwedeng ano.
Sige. Sige, magsawa ka dyan. Sige. Pagod na kami. Ang layo na nilakad namin mula Pineda hanggang Guadalupe. Pineda, Pasig City. Papunta ho dito sa Makati, Guadalupe. Yun po ang nilakad namin. Ang tagal, ang tagal. Ayan, ayun, yun, yun, ayun, yun.
Wow! Wow!
Ayan po, may huli, uy.
Wow! Wow!
Wow, dalag. Ah, dalag.
Wow! Wow! Yeah, boy!
<laughs> Ang tagal, ah.
Yeah, boy! Wow!
Oh.
Uy! Uy!
Tagal, ang tagal nito iangat, oh. Sayang yan.
Ano
<laughs> Naglaro na lang po si Chamba Chamba. Angat mga konti. Oo. Naglaro po si Chamba Chamba, oh. Naglaro po. Ayan po mga naglalarong mga floaters.
Okay, okay.
Ayan po mga naglalaro. Wow.
Mm. Ah!
<laughs> Naglaro po. Naglaro.
Dalag, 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 dalag. Ay.
Chamba Chamba, ayun, naglaro na lang. Megi pa si Chamba Chamba, may huli. Kami po wala nganga. Oras, 1:10. Hindi pa rin ho kami nananangalian. Wala pong gana, wala pong huli. Megi po si Chamba Chamba, hindi umalis dito sa ferry. Ayan. Di katulad po namin, papunta-punta pa ng Pasig Pineda. Pero wala naman pong huli. Guys, yung tatlo, mga kachamba, yung tatlo, suko. Wala na. Ito na lang po, isa. Ito po, si Master Jojo. Oh, ito ang matibay-tibay ngayon.
Dito po sa Acacia. Kasi po ang dami na po namin napuntahan na fishing spot. Eh talaga pong wala hong kumakagat.
Babaw na kasi.
Ang babaw na po kasi ng tubig. Ngayon po, inihintay na lang po ang kumate, yung mawala po yung kulay ng tubig ng tsokolate. Yun na lang po ang hinihintay para kahit mababaw po yung tubig, sa malayo po ang batuhan sa gitna. Doon po ang batuhan ng floaters na setup. Ito po, suko yung tatlo. Eh, uuwi na ho. Aga ho ng uwi. Boss, bakit kayo sumuko agad?
Wala na, ang lalaki. Lalaki ng mga nahuhuli, di kaya bitbitin.
<laughs>
Padas. Padas.
Ay, ano?
Yung kalaki.
Ganyan kalalaki.
Bagoong.
Ay guys, medyo matumal na po. Matamlay na pamimingwit ng mga anglers. Kaya shoutout na lang po ako. Shoutout po, Poppies Vlog, Bedimar Channel TV, Dom Vlog, Repax Yao TV, shoutout po. Shoutout po kay Idol Garis TV, shoutout po. Bombs MTV, shoutout. Ambida TV, shoutout. Kuya Om TV, shoutout. Team Lagalag Channel, shoutout po. Ray Mamangon, Noel Cruz, shoutout. Kanduyong Angler, shoutout po. George Fishing TV, shoutout. Pelt Vlog TV, shoutout. Kay Rochoy Fishing Adventure, shoutout. Ingat ka dyan at ride safe sa biyahe pag-uwi. Baka kung sakasakali, magkita tayo sa Sukmun. Punta ako doon. Shoutout po Master TV, Strong Hero 33 Vlog, RSG Adventure, Michael Burak, shout out. Romeo Asman, shout out. Alvin Bernal, Nonay Marquez, shout out. At shout out po sa labas po ng ating bansa kay Alton Channel, Enjoy TV Vlog, shout out po.
Ed Guzman, shout out. Taguko TV, Negrong Gala Vlog, Big Vlog Ninang Newborn Anglers, shout out. Jobin the Blues TV, shout out. Bata TV Vlog, shout out. Kay Kagawad Edgar Ordonio, shout out. Kuya Tio TV, shout out po. Dario Anduloy, shout out. CJ Madrid TV, shout out. Rodrigo Carbonell, shout out. Buhay Barrio, shout out po. Orlando Manumag, Lance Gomez, Manding Flores, shout out. Lander De Leon, shout out. Frederick Espiritu, shout out po. At shout out po sa mga kaibigan po natin anglers na lagi po natin kasama. Si June M. Barba, shout out. Jen Barba, Jojo Lotero, shout out po. Onyo Santiago, shout out. Kay Bong Bolando and Josie Bolando, shout out. Santi Velasco and Hamila Velasco, shout out po. At kay Joel Jimmy, shout out. Shout out po kay Sir Joel Andres, shout out po. Romy Tiongson, shout out. Migo Alping Sungko, shout out. Rowena and Tony Anading, shout out po. Jingjing, shout out. At sino pa ba? Aro Vlog, shout out po. Kay Arnel Sarmiento, Papa Ching, shout out po. Shout out kay Worley Agustin, Anglers Rap Philippines, Pasig Biwas Anglers Club, West Rainbow Anglers, Kit Kitik Anglers by Ferdy Kabigting Medalya, shout out. Anglers Warrior Teo, shout out. Kalentong Anglers, Mandaluyong Anglers, Guadalupe Anglers, shout out po. Ayena Bora, Laro Maluntad, shout out. Bonik Vlog, Oka Fishing, shout out po. Norman Camacho, shout out. Baron TV, shout out po. Just for Fun PH, shout out. Talim PH, shout out po. Mike Santos, Howard Santos, shout out. Elsa Rivera, shout out. Bennett TV Vlog, shout out po. Philip Robles, Kabiwas TV, Bata TV Vlog, shout out.
At shoutout po sa inyong lahat. At sa mga bago po, pasensya muna po kayo. Medyo kalimutan lang po natin yung listahan. Nakalista na po yun. Shoutout po sa inyo. Shoutout. Wow, si Master Jojo nakahuli. Oy, oy! <laughs> Wow!
Uy! Ay! Ay! Meron pa isda!
Ah, meron pala oh.
Meron pa!
Oh, ano. Oh, yan oh.
Alis pa kayo?
Oh. Oh, wow. Wow.
Alis kayo rito?
Wow.
Hindi na.
Wow, Master Jojo, magaling talaga ito.
Alis pa kayo rito? Dito lang kayo!
Oh, galing talaga.
Dito lang kayo!
Dito lang pala. Sa malayo nga sila. Malayo lang pala. Ayan, ayan, magano uli. <laughs> Ayan, magano uli. Oh, oh. Oh, kahuli na si Master Jojo. Nag-ano na uli, oh.
Uy! Ayaw naman nilang umalis eh. <coughs> Masasayang lang ang oras katatambay eh.
Oh, dito na lang.
Oh, saka wala na rin pain eh.
Pagdating niya doon, magiinom lang kayo. Di wala rin.
Oh, siraan na ang ulo.
Oh, ayan po, nasiraan na po yung isang pere, oh, yun, oh. Kaya po, ang babo, kaya wala pong alon, oh. Nihila na lang po yung isa, oh, yun, oh. Sira po yung pere. Ayan po, oh. Oh.
Sa malayo ka sila.
Oh.
Yan o, dyan o.
Sa malayo nga, eh. Ang galing ni Master Jojo.
Nakagat eh.
Sira, patay. Walang biyahe. Walang biyahe ang ferry. Sira.
Uwi ka na?
Paano kayo pupunta na Napindan? Sira yung ferry. Paano kayo makakasakay, oh? O talagang, kumbaga sa ano, dito lang kayo.
Dito na lang.
Magtsatsaga lang talaga.
Dito na lang talaga ito.
Layuan nyo lang.
Katulad ko po, nang punta na rin po ako ng Pineda, wala rin po nahuli. Ano ba yun?
Ano pa inantay mo?
Puta!
Oh, ayan na naman, oh. Ah, kala ko meron.
Ang dahil na kumakagat oh.
Nakawalan daw ni Jojo yung huli niya. Ayan, yan.
Pabalik ka ha.
Hindi ka pa naman uwi, di ba?
Nice, Master. Wala sa Pineda niyan.
Oo.
Wala sa Pineda niyan, Master.
Wala.
Bakit mo pinakawalan?
Eh, babalik daw siya mamaya eh.
Ah, babalik daw po siya mamaya.
Tapos sa tanghalian.
Galing na, ang bait naman ni Master.
Ano? Dito. Sa malayo ang malalaki.
Bait, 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 bait.